Ang Timog Silangang Asya ay binubuo ng 11 bansa. Dito matatagpuan ang isang bansa na itinuturing na isa sa pinakamayaman sa mundo, at ito ang Singapore. Ngunit sa parehong rehiyon na ito ay matatagpuan din ang mga bansang nasa below the poverty line at tinatawag pa ring mga mahihirap na bansa, at isa sa mga mahihirap na bansang ito ang Pilipinas. Noong unang panahon, mas mayaman pa ang Pilipinas kaysa sa Singapore. Bagaman mahirap pa rin ito noong mga panahong yon, may potensyal ang bansang ito na maging isa sa pinakamayaman sa rehiyon. At sana kasing yaman na natin ang Singapore. Ngunit ano nga ba ang nangyari? Bakit hindi malampasan ng Pilipinas ang kahirapan? Ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit hindi magawa ng ating bansa ang makaahon sa kahirapan? Bakit mas mayaman pa rin ang Singapore kumpara sa Pilipinas kung pareho silang may potensyal mula pa sa simula? Maigi sigurong balikan muna natin ang kasaysayan ng Pilipinas, kaibigan, upang mas maunawaan pa natin itong usaping ito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Alam mo bang may panahon noon na halos magkapantay ang halaga ng Philippine peso sa US dollar? Sa panahong ito ni Pangulong Diosdado Macapagal, ang palitan ng piso sa dolyar ay 2 piso katumbas ng isang dolyar. Ito ay mahalaga dahil ang dolyar ng Estados Unidos ay pandaigdigang pera na nagpapahiwatig ng tunay na halaga ng iba't ibang pera sa mundo. Ang mataas na halaga ng piso noong mga panahong iyon ay nagpapakita ng halaga nito ay halos katumbas ng halaga ng dolyar ng Estados Unidos. Ngunit maiksi lamang ang mga panahong iyon. Sa panahon ng panunungkulan ni dating Ferdinand Marcos Sr. ay bumaba ang halaga nito mula sa 2 piso hanggang 3.7 piso laban sa dolyar. At mula noon, hindi na nabalik pa sa orihinal na halaga ang halaga ng piso, kaya ngayon ay umaabot na ito sa 57 pesos bawat dolyar. Ang pagbagsak ng halaga ng pera ng Pilipinas ay malinaw na nagpapahiwatig na ang bansa natin ay hindi na umaasenso sa mga sumunod na administrasyon. Ang paraan upang sukatin ang yaman ng isang bansa ay sa pamamagitan ng GDP per capita. Ang mas mataas na GDP per capita, mas mayaman ang bansa. At ang Singapore ang pinakamayamang bansa hindi lamang sa Timog Silangang Asya, kundi sa buong Asya, dahil sa may pinakamataas na GDP per capita na humigit kumulang 91,000 US dollars. Ano nga ba ang GDP? Ito ay ang gross domestic product o kabuuang halaga ng lahat ng produkto at serbisyo na ginagasta ng isang bansa sa loob ng isang taon. At kapag sinabi nating GDP per capita, tinutukoy natin ang per capita o ang kabuuang halaga ng GDP ng isang bansa na hinati sa kabuuang populasyon ng nasabing bansa.
Sa Singapore, ang GDP per capita ay napakataas na umaabot sa 91,000 US dollars bawat taon at nagpapakita ng malakas na ekonomiya sa maliit na populasyon. Sa Pilipinas naman, sa kabilang banda, ang GDP per capita ay mababa sa 4,017 US dollars na napakababa kung ikukumpara sa Singapore. Ito'y nangangahulugang hindi magandang sitwasyon ng ekonomiya. Ikumpara naman natin sa ibang kalapit ng mga bansa tulad ng Indonesia na 5,051 US dollars GDP per capita at Thailand na mayroong 7,073 US dollars GDP per capita, na ibig sabihin ang Pilipinas ay napag-iiwanan na din ng ibang mga bansa. Bagamat mayaman ang Pilipinas sa likas na yaman at may magandang heograpiya katulad ng ibang mga bansa, tila hindi ito sapat upang mapabuti ang ekonomiya. Ang pagkukumpara sa mas mataas na GDP per capita ng Singapore ay nagbibigay ng idea kung bakit napag-iiwanan ng Pilipinas at maaaring magtakda ng mga direksyon para sa pag-unlad sa hinaharap. Ang Pilipinas at Singapore ay parehong dumaan sa bagsak na ekonomiya sa nakaraan at pinagdaanan ng hirap ng pananakop. Ang Singapore ay sinakop ng British Empire habang ang Pilipinas ay sinakop din ng iba't ibang mga dayuhan. Kahit nagkaroon na ng kalayaan ang dalawang bansa, hindi sila agad nakabangon mula sa pinsala ng pananakop. Kaya't parehong nagsimula sa pinakamababang antas ng kahirapan. Parehong nagpunyagi sa pag-unlad pero nagkaiba ng resulta. Ang Singapore ay may sariling leader mula sa kanilang bansa tulad ni Lee Kuan Yew. Samantalang sa Pilipinas ay umiiral ang masamang pamamahala, katiwalian at mga politikong dinastya na nagpapahirap sa pag-unlad ng bansa. Si Emilio Aguinaldo ang kinikilalang unang pangulo pagkatapos magkaroon ng kasarinlan ng Pilipinas at pinagpatuloy ni Manuel Roxas ang panunungkulan sa panahong ito. Bagaman may kakayahan si Roxas bilang leader, hindi niya naabot ang kasing laki ng tagumpay na nakamit ni Lee Kuan Yew sa Singapore, lalo na sa pakikibaka laban sa katiwalian. Ginawa ni Lee Kuan Yew ang lahat para labanan ang katiwalian sa kanyang administrasyon mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas na antas. Itinatag niya ang CPIB o Corrupt Practices Investigation Bureau na naging pangunahing layunin na labanan ang katiwalian. Naging epektibo ito sa iba't ibang sektors, maging pampubliko man o pribado. Sa Pilipinas naman ay patuloy ang pagtaas ng antas ng korupsyon. Noong 2023 ay nasa ika-115 na pwesto ang Pilipinas sa listahan ng 180 bansa na may pinakamababang antas ng katiwalian na nagpapahiwatig na ito ay isa sa mga bansang may mataas na antas ng korupsyon.
Ang pangalawang susi sa tagumpay ng Singapore ay ang kanilang meritocratic system. Ito ang ikalawang susi ng tagumpay ng Singapore. Ang sistemang ito ay tinatag din ng panahon ng administrasyon ni Lee Kuan Yew. Ang idea ng sistemang ito ay simple ngunit napakahusay. Pipiliin lamang nilang mga leader o opisyal ng pamahalaan batay sa kanilang mga merits. Hindi ka maaaring tumakbo bilang isang opisyal ng pamahalaan kung ang iyong pinanggalingan ay hindi mahusay. Tanging ang mga taong may magandang pinag-aralan at malinis na record sa buhay ang maaaring maging lingkod bayan ng Singapore. Ngunit sa Pilipinas ay maaaring tumakbo ang sinuman mula sa pinakamababang posisyon hanggang sa pinakamataas. Sa madaling salita, ang karamihan ng tao ay labis na nakafocus sa paglalagay ng mga kilalang personalidad sa posisyon sa pamahalaan, lalo na ang mga artista. Ngunit hindi ito ang pinakamasama. Ang mga taong patuloy na bumoboto para sa isang pamilya sa gobyerno ay nagpapakita ng porma ng politikal ng dinastiya na matagal nang nangyayari sa Pilipinas. Maraming pamilya ang sumasakop sa mga pwesto mula sa pangulo hanggang sa mga lokal na opisyal na nagdudulot ng pangmatagalang pamumuno ng isang lahi lamang. Sa Pilipinas ay karaniwan ang ganitong kaso at mayroon ngang mga lugar sa bansa na may isa o ilang pamilya na nagmamay-ari ng kapangyarihan sa loob ng mahabang panahon. Isa sa mga halimbawa nito ay ang La Union na mayroong politikal na dynasty na naglilingkod sa loob ng mahigit isang siglo. Ang mga pamilyang ito ng kadalasang mayayaman na may koneksyon, yaman at kapangyarihan sa bansa. Ito'y nagbibigay ng konteksto kung bakit marami pa ring hamon ang hinaharap ng Pilipinas sa kasalukuyan. Kung may epektibong pamamahala at mababang antas ng katiwalian sa Pilipinas, ay tiyak na magiging isa itong pinakamayamang bansa hindi lamang sa Timog Silangang Asya, kundi sa buong mundo. Ang Pilipinas ay puno ng potensyal na maging mayaman dahil sa likas na yaman nito, turismo at bihasa at magagaling na mga Pilipino. Ngunit kailangan muna ng magandang pamamahala at mahalaga rin na magkaroon ng mataas na kalidad ng edukasyon at disiplina para magkaroon ng matalinong botante at para maiwasan na din ang katiwalian sa pamahalaan. Sa pamamagitan ng edukasyon, maiintindihan ng mga Pilipino ang kahalagahan ng pagpili ng mabuting leader.